Hi guys! Gumala kami guys. Doon ka sa likod ko. Gumala kami guys. Gumalang-gala kami guys. At kami ay namili ng aming susuotin for tomorrow. Ang ganda doon guys. Oh. Ha? Eto, may kasama akong pangit. Pangit. May kasama akong pangit. Ha. Ayan o. Papahuli namin yan sa pulis. Hello guys.
Guys,
Ayan mga kasama ko guys. Ayan yung mga atchay ko guys. Mga katulong ko lang yan guys. <laughs>
Gusto ni Zainab to.
Hi guys. Ganda nyo guys oh. Cosmetic guys. Ayan mga kasama ko. Tatlo, apat kami. Gumala kami. Ay, sa Victoria's Secret guys. Mga pabango. Ayun, ang ganda. Ganda ng mga damit. Kaso ang mamahal guys. Mantakin mo yung damit namin. 1.8 na. Pera sa Pilipinas, 1.8. Mura pa yun guys. Sale pa yun. Para sa akin, namamahalan na ako. <gasps> Namamahalan na ako nung guys. Diyos ko. Hindi nga lang kailangan. Para kasi dito sa ano, parang Pasko. Ay, salamat. Nakaraos na kami guys. Nakaraos na. Yung dalawa o no daw. Ang lakas-lakas ng boses, parang nasa bahay lang. Sakir, kulo. Gusto niya mag-window shopping. Window, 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 dan. Window, dan. Sakir na nga eh. 2:00 na guys ng madaling araw.
Wala pa yung driver namin, guys.
I-share mo naman yung ano mo, Day.
Wala pang ano, wala pa yung driver namin, guys. So,
Hina, hina, Mubarak, Mubarak.
Eid Mubarak. Eid Mubarak. Diyos ko, ang mamahal niyan. Coach.
Magdaan-daan tayo.
Upo tayo, upo. Dala doon. May mga lalaki naman. Saan man tayo na naman?
Gabi na eh.
Alas 10. Oo, kasi ayun yung ano eh, walang tao eh. Yun yung time na walang
Day, oh, maganda pa dito.
129 isa.
Eh, magkano yung bilhin nyo?
Bakit? 100 plus. Sangul hada hag Madam Sara sagala. Huwa sawa sawaro. Ishtari hada fustan, hiya gul 20 haba, kulu. 20. MK. Twin set. Mga malabis. Mga damit.
Hello.
Ha?
Hello.
Hello? Abyad and black. Itong dalawang to eh. So, guess. No wig. Coffee. أنا ما في فلوس. إذا أنا في فلوس، أنا اشتري، بس أنا ما في. Upo muna kami, guys. Ayan, mga napagod na ang mga pobre.
Ipasa mo din sa akin yan, Day.
Yan, guys. Ay, naku, guys, ang buhay. Buhay katulong, napakahirap.
Utang nyo, ah. Huwag nyo,
<laughs> Dala, naniningil na, oh, na mga utang nyo, ah. Naniningil na talaga. Ako, guys, yung pera kong dala, 200 lang. Kasi sabi ko, kapag may dala akong ano, pera, ano, pag may dala akong pera is, nahiningal ako, guys. Maubos ko kung ano yung mapakita kong bibili, bili, bili. Ay, nanghiram din ako dito ng 50, 50. Dito, 15, 15.
Pag ano kasi, Kayo.
10 pala, 10. Sabihin mo kay Sally, yan, no? Tawagan mo kaya? Bakit sa akin?
Wala kang load.
Meron, alo-load.
Ano yung alulod? Saan pa nga ba?
Alulod, hindi alam. Ay, naku, saan ba tong galing tong, saan bukid galing tong lintik na ito? Wala na, maputi na yung hasang ko. Hindi na ako maganda.
Mas maganda ako sa'yo, Day. Aminin mo.
Hindi na ako maganda, puti na yung hasang ko, guys. Bye! Bye-bye! Naantok na ako, guys. Anong oras na ba? 2:29 AM. Wala kaming pahinga, guys. Dire-diretso. So, bye-bye. Labas na kami, guys. Labas na kami ng mall ng Riyadh Gallery. Thank you so much, guys. See you next time. Bye-bye.